Good day kapadyak! Sa video natin ngayon, pupuntahan natin yung Brickyard sa Manila Bay. O tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Leave a like na rin. C O D. C O D! Copy! Okay, so nandito na kami sa Ayala Mall. Hanapin na lang namin yung bagong Brickyard. Let's go! Papasok tayo sa Japantown. Ito na yung bagong Brickyard sa Manila Bay. Sa fourth floor, tapos sa Japantown, tapos halos katapat niya yung Daiso.
Yung binenta ko. May P T S D ka na ba?
<laughs> Ito guys, meron ako nito dati. Pero wala na, naibenta ko. Langya. Hindi ko alam na magiging rare pala siya. Ito guys, oh. Pasok tayo. Ayan. Pagpasok, ito yung parang counter area. Pagdating dito sa uh, right side, nandito yung R C truck. Kung gusto mo mag-testing ng R C, ayan, pwede.
Dalawang truck lang ang nagkakarga, wala pong kasamang tao.
Pwede daw mag-try for free. Look at this level of detail, guys. Nice. O, dito naman ay mga paint section. O, nandito lahat ng kailangan ng mga pintura. Iba-iba yan. Merong spray can, meron ding mga bottle. Ayan, pang weathering. Ito meron silang mga model kits. Mga one is to thirty-five scale. View, the train. So, nandito yung table namin. Ayan, ano ba ginagawa mo dyan, pre? Busy ka.
Kakalkal ng copy parts.
Kap. <laughs> Di ko yan. Baka may copy ka dyan, ha?
Oh, copy carbon.
Copy. Bawal copy. Ito naman guys, yung mini four-wheel drive trucks. Ayan, Brickyard. Ayan, nandito lahat ng mga stocks nila. Uy, R C oh. Saint Dragon oh. Ito naman yung mga iba pang scale model. Ayan, mga maliliit na model kits. Meron sila. Uy, oh. Truck unit oh.
Ito pwede to sa mga ano, uh, S U V na R C. Pang snow. Ito guys, yung mga ganito, cute to eh. Comical na mga R C. Dami pa yun, no? The Frog, uh, Thundershot, Storm Dragon. Ay, mga old school pero mga reissue na yan siguro. Hello guys, meron pa tayong mga R C dito. Hmm. Ayan, yung mga stocks nila dito. Okay, so dito naman tayo sa mini four-wheel drive section. Ito yung mga M S chassis. Yung mga, yung motor nasa gitna. Ito guys, sulit to, yung mga ganitong kit. Sulit yan. Sa mga newbie dyan na hindi pa makapili ng uh, Tamiya nila, hanap kayo ng mga ganitong kit. Yan. Yung mga ganito kasi, mas maganda, mas maganda na yung mga materials ng uh, kit. Pati yung mga gulong na mga naka super hard na. Yung mga ganito na parang mga stock pa. Ano yan, eh, hindi pa ganun kaganda yan eh, out of the box. Yung gulong nila, malambot, uh, slick lang. So kung i-box stock mo, medyo matalbog siya. Pero yung mga ganito, yan, pwede yan. Ah, mga hard tires na yan. Ito guys, maganda rin to, Robo Race. Yan, ito maganda rin to. Yan kasi mga naka-set up na yan. Pero basic na setup lang yan. So, nasa sayo pa rin kung paano mo siya i-finalize. Mukhang Russian na ano, K-Truck. Para sa mga fanboys ng X-Chassis noon. Ayan, itong mga ganitong kit, okay ito. Double X na carbon. Pero lahat to hard tires na to eh. Yung gulong niyan. So, pwede mo, oh, pwede mo yan gamitin sa backstock. Not bad na rin. Ito, mga old school pero mga reissue to eh. Kung gusto mo naman ng mukhang Batman na kotse, ayan. Yun nga lang, violet siya. Pero maganda yan. Ayan, ito pa guys, oh, meron pa ng mga R C parts. Ayan, ito naman yung mga parts para sa mini four-wheel drive. Ayan, iba-iba din yan. So, may mga jowa naman. Ayan, pwede itong mga pangregalo. Ito cute. Kasi may animal na driver. Ito reissue. Reissue ng luma. Ito rin. Ganun din to.
Ito alam ko dalawa yung cowl sa loob. Kung gusto mo naman ng ano, ng mag-set up o yung mag-try ng mas uh, complicated na setup, ayan, dito ako mag-start. Uh, right off the box meron ng mga magandang uh, pyesa. Pero yung ganito, hindi mo pa rin siya magagamit sa race. Parang basic kit pa rin to eh. Nasa sayo pa rin kung paano mo siya sa setupan. Ito, mga katulad nito. Ito naman yung M S Pro. Pero ito hindi ko gaano recommended. Kung collector ka lang, yan, sure, pwede. Medyo magulo kasi yung pagkakasetup nila dito eh. Ito naman yung isa sa mga favorite ko. Saka pinakamagandang uh, color combination. Silver, black, red. Kala nyo sa bike lang yung may mga anodized na color ha. Meron din dyan sa Tamiya. Ito, mga gulong naman sa likod. Ah, ito naman, para sa mga newbie, pw- pwede rin to kung gusto mo lang ng basic setup. So yung basic tune-up, parang dito din yan galing eh. Parang pinaghiwalay lang nila. Pero kung newbie ka, mas recommended ko pa rin yung ganito. Mas sulit na kasi may kotse na. So ito naman, pang modeling naman to. Kung mahilig kayo sa scale model, eh, meron din silang mga stock dito ng mga gamit. So para sa mga newbie na nagtatanong dyan, lahat ba dito sa Brickyard original? <laughs> Original lahat nandito. Walang peke dito guys. Bawal din dito peke. Ito rin guys, sulit din to kasi meron na siyang motor na kasama. Yan oh. Okay, so dito na tayo sa table, magsiset up na tayo, testing lang, lalaro-laro. Ito naman yung mga dala ko na kotse. Okay, so ito namang setup na to, tawag dito B MAX. Ito naman yung open na tinatawag, madaming modification. Ayan, katulad nito, ayan, gumagalaw na ganyan. Wow. Scary. Ah, dito tayo sa three. <laughs> Masabit. Okay. Ah, ano? Okay. Ayaw na niya. Pagod. Pagod na. Oh. Document natin.
Safety car lang ito.
three, two, one, go.
Oh. Uy. Nembang.
Power tayo, power, power na lang, power na lang.
Okay, so tapos na kami. Ayoko na. Pagastos na, embang pa, diwaw. So, shout out sa lahat. Thank you, B Y. Next time ulit. Whee! O kapadyak, kung na-enjoy mo tong video na to, leave a like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pang manood ng mga video, hindi tayo naubusan. Meron tayong katulad nito, saka ito. Oh, nood na! Maraming salamat. See you next time. Merry Christmas!